Girekomendar sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga pabakantihan ang pampublikong eskwelahan sa Barangay Buhisan tungod sa nakitang dagkong liki sa estruktura nga peligro sa pagdahili sa yuta. Si Alan Domingo sa report.
Sa sulod mismo sa Principal's Office sa Buhisan Elementary School, makita ang dagkong liki sa bungbong o samot na sa flooring mismo. Busa kanunay pangulbaan ang principal nga si Jima Amarillo, dili lang tungod sa liki kun dili sa giingong hawang o hollow ang pundasyon ini. Kini matod pa ang findings sa pagkisusi sa Mines and Geosciences Bureau nga nagrekomendar nga dili na haom gamiton ang dapit tungod kay peligro na kini. Kung ato makita ang mga liki diri gyud mismo sa principal's office na tanawa oh. Sus, pastilan murag mo give in na ang sitwasyon. Okay, si Ma'am Gemma ang uh, principal. Ma'am, kanus-a lang ni ninyo ni na discover nga dunay mga liki?
Um, ako sir, na-install ko September ten, twenty twenty-four, no? Nya na-notice na nako nga naa nay mga liki ginagmay. Then diha man to earthquake pag January twenty twenty-five. Nakita nga nako nga murag ning dagko man siya.
Okay. Kani nga mga liki diri, Ma'am Jem, uh, asa ni connected?
Connected na siya murag didto until didto sa ground sa gawas.
Ang liki mikonektar sa mga classroom sa tunghaan nga nakapabalaka usab sa mga ginikanan sa safety sa ilang mga anak.
Kuyawan sad og labi nagbag-uwan.
Kung delikado jud, okay ra kay safety yung bata sad ba. Pero mas nindot jud ari kung ting-uwan lang, kuan lang nga kanang way klase siguro module lang.
Ang findings sa M G B mas gipalig-on pa sa findings sa Office of the Building Official nga delikado na ang sitwasyon sa tunghaan hinungdan nga nakahukom ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office nga pabakantihan ang tunghaan kay dili na huwaton pa nga dunay daotang mahitabo. Base usab sa kinaugalingong assessment sa C C D R R M O.
This week naay kusog nga uwan, no? So kung masudlan pa tubig kay halo ng ubos, kuyaw kayo si Missus Gemma Amarillo mula <laughs> ato na puniton sa ubos, no? That's why we need intervention gidan. Na actually nakapag-uol na ko katong pag-ingog yun ni Engineer Tumulak nga kanusa ta mag-meeting ani niyo sa emergency meeting ni siya kap ang gikinahanglan.
Plano karon sa kagamhanan sa dakbayan nga ipahunong ang face-to-face classes ug mo-adapt sa modular or distance learning. Gipangitaan na og dapit sa syudad nga magamit isip free location ang tunghaan.
Now, I am open to uh, calling off classes in Buhisan face-to-face. No? Uh, mientras tanto nga ato ba nang i-retrofit or at mangita pa ba tag relocation site.
Gikatakdang tigumon sa mayor ang tanang stakeholder aron mahanay ang tanan ug dili maapektuhan ang pagtungha sa mga bata.
Ang Buhisan Elementary School adunay mokapin setesyentos ka mga estudyante ug ang high school adunay tresyentos kapin ka mga tinun-an.
Ang pangutana lang ana is I will just wait for tomorrow's meeting kay ipatawag nako ang disaster office as well as Department of Education.
Already ra gyud, sir, kay naanad naman ta sa pandemic, we have already the learning continuity plan, no, nga naa mi ana mitigating contingency plan.
Ang yuta nga gitukuran sa tunghaan natay-og sa mga niigong linog lakip na niadtong buwan lang sa Enero nining tuiga. Ang luna sa eskwelahan ang nag-umbaw sa mga balay nga anaa usab sa ubos nga bahin. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.